Tayo po ay pinalad sapagkat makakausap po natin ang Meralco para po magbigay uh, linaw at karagdagan detalye kaugnay po sa nakaumang na bawas singil. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang uh, Public Relations Head ng Meralco, si Miss Claire Feliciano. Magandang tanghali po, Miss Claire. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Hello, sir po, magandang tanghali po at sa lahat po ng nakasubaybay sa atin ngayong araw.
Opo, Ma'am uh, Claire, linawin lamang ho natin, ito pong uh, bawas singil, approved na ho ba ito?
Ah, ano po, no? So, ah, medyo good news po yung nakikita natin. Actually, we're still finalizing po. Pero base po sa mga indikasyon na meron kami sa ngayon, malaki po talagang posibilidad na bumaba, particularly yung generation charge sa bills ngayong buwan niya ng Enero.
Mm-hmm.
Nakita po kasi natin na bumaba yung presyo mula sa wholesale electricity spot market, O S M, kung saan nanggagaling yung portion ng supply ng Meralco. And ah, ang cause po niyan ay bumuti po yung supply situation sa Luzon grid dito nitong nakaraang buwan. So base po sa impormasyon na meron kami, bumaba kasi yung tinatawag nating average peak demand, no, at yung at yung average capacity on outage na nag-lead dun sa pagbaba ng prices sa merkado.
Mm-hmm.
So bagamat we're still finalizing, katulad ng nasabi ko, na inaasahan namin na itong pagtapya sa generation charge ay magti-trigger ng pagbaba sa kabuuang singil.
Mm-hmm.
Ngayon po yan sa bills ng ating customers ngayong buwan ng January.
So pina-finalize, ma'am, kailan kaya ho yung uh, uh, decision o yung final decision po ng uh, Meralco?
Opo, no, ah, mag-aanunsyo po kami. Ah, we're looking at Monday po, no. Patapos na po itong ah, ginagawa natin pag-finalize, and so far, ah, nakikita natin talaga good news po para sa ating mga customers ngayong buwan ng January.
Opo, gaano ho kaya kalaki ang ibabawas, ma'am? At uh, ilang ano ho ba yan? Uh, ilang, uh, kumbaga, ilang sentimo, ilang uh, per, per kilowatt hour, uh, Miss Claire?
Opo, in terms of the actual, ito po yung i-aanunsyo namin sa January, no? So we don't want to give lang yung mga initial figures para hindi po confusing, no? Pero rest assured po na sa Monday, meron na po tayong i- idea kung magkano yung magiging actual. Pero again, ang tinitingnan po natin, uh, we hope itong good news na to kahit papano, no, makatulong at ma- maka- mapangiti ang ating mga customers dahil ang tinitingnan natin for January ay mas mababang rates.
Mm-hmm. Ayan ba ay for January lang, ma'am? Uh, ang tanong ho ng mga customer, eh paano naman si Araw ng Mga Puso?
Mm-hmm, mm-hmm.
Paano ang Feb?
Yes, sir. No, sa ngayon, syempre, yung may actual po tayo ay yung buwan pa lang ng January. For February, ah, hindi pa po natin masasabi kasi kakatapos pa lang po ng nakaraang supply month na magiging basihan.
Mm.
Ah, actually, patapos, no, magiging basihan ng bills natin sa February. But rest assured naman na i-anunsyo natin yan kaagad. For February, meron na po tayong mga ah, tinitingnang factors katulad ng merong nakaambang refund na inutos yung E R C, pero meron din pong mga charges naman na papasok.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we really have to see pa kung ano yung magiging galaw. Pero um, in terms of overall bills, alam naman po natin na yung bayarin natin buwan-buwan Dalawang factors ang nakaka-apekto dyan. Isa yung rate, ito yung na-anunsyo natin buwan-buwan, and another po is yung konsumo. And historically po, kapag ganito naman mga panahon, medyo malamig-lamig pa po, no? Hindi pa po, uh, usually summer naman yung sobrang mainit talaga.
Mm-mm.
Ay manage naman po yung consumption, mas mababa ang konsumo natin kapag ganitong buwan. So yung multiplier po natin dun sa rate, ay makakatulong din yan kung mababa ang konsumo, kung manage ang konsumo, yung babayaran natin sa overall ay mas mababa din naman po.
Opo. Naku ma'am, ay, dahil uh, yan ay good news for the month of uh, January, yaman din lamang, binanggit nyo na rin yung refund. Ano na hong update ho doon?
Opo, naka, ano, nakaset na po ito, no, alinsunod sa utos ng E R C, itong refund na ito, itong tinutukoy na ito ay yung tinatawag po na regulatory reset costs po na na-incur ng twenty nineteen na nauna nang inaprubahan ng E R C. So ang utos po ng E R C ay for all distribution utilities sa bansa. So this is not just Meralco. Lahat po yan ng distribution utilities sa buong bansa na mag-refund ditong fees na ito. And dinetermine na din ni E R C kung magkano ito. For Meralco customers, ang nakikita, ang yan po ay equivalent sa around twenty-three centavos per kilowatt hour.
Hmm.
But that's for the February bills po dahil, ah, ito rin po yung, ah, ibinigay na time ng E R C.
Ba, ano yung refund ho na yun? Uh, ano hong panahon ang saklaw ho niyan? Anong taon ho?
Opo. Ah, ito pong refund na ito kasi ay, ang tinutukoy po nito ay yung, ah, tech, ah, fees po for technical professionals kasi meron po tayo medyo ano lang po, no, medyo komplikadong proseso pero meron po kasi tayong tinatawag na regulatory rate reset process na we undertake this, hindi lang Meralco again, lahat ng distribution utility sa bansa. We undertake this every, uh, for a particular period of time, periodic po yan. And hindi pa po tayo nagkakaroon ng rate reset so far na nakukumpleto.
Mm-hmm.
So ipinag-utos ng E R C na, uh, i-refund na natin ito. Noong twenty nineteen, I think yung nakalagay dito sa order ng E R C. And, uh, kasi po wala nga po tayo na kumpleto. No? So kailangan ibalik tong fees na to for engaging the technical consultants po for the regulatory rate reset.
For, for a total of ano yun, uh, Miss Claire?
So
Magka, magkano po?
again, for Meralco, this is around, for Meralco lang po yung sasabihin ko, no? Again, hindi lang Meralco ito, pero for Meralco, that's around nine hundred eighty-seven million, equivalent to a refund of around twenty-three centavos per kilowatt hour for our customers na makikita po nila yan sa bills nila ngayong paparating na Pebrero.
Sige po.
But again, just because meron po tayong refund, uh, we have to wait pa po naman yung iba pang paggalaw, no, ng mga factors na nakakaapekto sa ating bill sa month ng February.
Alright. Hmm. Kailan ho kaya yung uh, refund na yan, uh, Miss Claire? Uh, until wala pang desisyon ang uh, E R C, uh, maghihintay?
Ang Yes, sir. Ang inutos ng E R C ay i-refund po, sir, sa February. So makikita po nila sa February, one time lang po.
Feb. Okay. Ah, one time lang.
Yes, sir.
Okay, okay. Naku, sige po.
Opo.
Baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan na uh, Miss Claire para po sa atin ho mga kababayan at syempre mga naghihintay po ng uh, aanunsyo po ninyo sa Lunes.
Opo.
Opo, no? So again po, ah, mag- ang actual na rate ay i-anunsyo namin sa Lunes, pero magsa-start na rin pong matanggap ng ating mga customers ang kanilang mga bills. And yun, makikita na po nila ang mas mababang rates na yan pag natanggap nila ang kanilang bills. And patuloy pa rin po ang aming paalala, bagamat um, nakikita natin mababa ang konsumo pag mga ganitong panahon, ah, patuloy pa rin po yung pag-practice natin ng energy efficiency dahil again, this affects our actual consumption at ang actual consumption, ito po ay nagiging isa sa mga basis ng binabayaran natin buwan-buwan.
Mm.
And of course, ah, kapag nakasanayan natin, no, ito na naman, magsisimula, pagkatapos nitong January, February, magsisimula na naman ang tag-init kung kailan historically sumisipa ang konsumo. Magandang naisabuhay na natin, alam na natin kung paano magtipid para hindi naman po tayo mahihirapang mag-adjust pagdating ng summer.
<laughs> Alright. Opo. Naku, sige po, marami pong salamat, uh, Miz Claire, sa inyong pong oras at magandang uh, tanghali po sa inyo at uh, Happy New Year po sa inyo uh, sa Meralco.
Salamat po, Sir Drew. Mas- maraming salamat din sa oportunidad na ito. Magandang tanghali po sa inyo. Happy New Year.
Salamat din po.